Magandang hapon po. Nakatutok ang GMA Integrated News sa mga aktibidad sa muling pagbabalik ng Traslacion ng Poong Itim na Nazareno matapos ang 3 taon.
Magandang hapon, live po tayo dito sa Quirino Grandstand kung saan katatapos lamang po ng isinagawang send-off ceremony sa 15 o 15,000 na kapulisan na magbabantay sa seguridad sa isasagawang traslasyon ng Itim na Nazareno sa araw ng Martes. Pero ngayon nga po pinaghahandaan ang isasagawang pahalik o pagpupugay ng alas 7 ng gabi. Pero bago yan, naghahanda nga po rito para sa isasagawang misa alas 6 ngayong gabi bago po simulan ang pahalik. At sa send-off ceremony nga po kanina, nagpaalala si Manila Mayor Honey Lacuna na panatilihin at siguraduhin na magiging maayos, matiwasay at taimtim ang isasagawang traslasyon ng Itim na Nazareno sa araw ng Martes. Samantala, kasama ko pong tumututok sa mga pangyayari dito sa Quirino Grandstand, si Jonathan Andal. Jonathan.
Ivan, ang haba na ng pila ng pahalik dito sa pwesto namin. Aabot na po ito bago mag-Roxas Boulevard, pero hindi yan tatawid ng TM Kalaw kasi pagdating dun sa dulo ng pila, umikot-ikot na po yung pila ng mga deboto. Alam mo, Ivan, marami sa mga nakapila dito buong araw pumila mula kaninang madaling araw. Hindi natinag ng init at gutom ang kanilang debosyon. Una sa pila ng pahalik si Edna Bell, taga North Caloocan. Narito na siya alas 11 pa raw kagabi, kahit alas 7 pa ng gabi mamaya ang formal na simula ng pahalik sa imahen ng Poong Itim na Nazareno.
Para mauna din na ano, para hindi madagsa yung mga tao. Hirap, pero okay lang para sa kanya.
Alas 12 po ngayon ng tanghali, tirik na tirik ang araw pero baliwala yan sa mga deboto ng Itim na Nazareno. May dala na lang silang mga payong, sapin, tubig, pagkain, lahat daw kaya nilang tiyagain para sa Itim na Nazareno.
Wala yan. Pag nakahalik ka na, wala yung pagod. It feels good.
Walang mahirap pa, basta gusto mo. Kasi pinagdadasal ko yung mga apo ko. Makatapos ng pag-aaral, good health.
Ngayon ko lang naisip na pumunta sa kay Poong Nazareno. May kunting ano lang, sir, may panalangin kay Poong Nazareno na sana makamit.
Kung may dudulog sa poon para humiling, meron din namang gustong magpahatid ng pasasalamat, gaya ni Marichu na himala raw na nailigtas ang buhay mula sa matinding karamdaman matapos manalangin sa Nazareno.
Operahan ako pero hindi siya natuloy. Naging clear. Malaking himala talaga.
Si Maria naman kasama sa pila ang mga ipinagdasal niyang himala, ang kanyang mga anak.
Sila yung reason kung bakit naging devotee ako ng Nazareno. Dahil yun yung pinagdasal ko kay Nazareno na maging healthy sila.
Bata, matanda, nagtsatsaga lahat sa pila, pati na ang mga Gen Z.
Na-ID ko na po.
As a first timer po, gusto ko rin po ma-experience, sumama po ako.
Parang nagugulat sila na ano, napila po kami sa ganto. Tradisyon na talaga sa family yon.
Sabi ng Quiapo Church, bawal ang literal na paghalik sa poon. Hawak at punas lang ng panyo ang pwede.
Inoobliga hanggat maaari naka-face mask. Even doon sa Quiapo, pag nag-start po ang aming mga 33 masses, lahat po ng papasok doon bibigyan ng face mask. Hindi naman po pag sinabi nating pahalik ay hahalikan natin yung paa ng Poong Nazareno, kundi tayo ay hahawak.
Kanina sinimulan ng ipakalat ang 15,000 security personnel na poposte na ngayong gabi hanggang sa araw ng traslasyon.
Pinagbabawal natin ng malalaking bag. Dadalhin nila ay yung mga clear, no? Transparent bags. Araw ng traslasyon, police at lahat ng deboto ay hindi natin papayagan magkaroon ng sombrero. Bawal din pong magdala ng mga payong, no?
Ivan, pag nagsimula na yung pahalik ngayong gabi, tuloy-tuloy na yan, 24 oras hanggang January 10. Sabi ng Manila Police District, sa Lunes po, alas 9 pa lang ng gabi, ay isasara na yung mga kalsada sa paligid nitong Quirino Grandstand at sa Quiapo Church. Kaya asahan na po ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Ivan?
Samantala, nakita niyo po sa inyong mga... Maraming salamat muna, Jonathan Andal.